Eto na nga mga kasarap, luluto na naman tayo ng lutong pagmamahal. Eh yung puso ng manok. O di ba? Eto talaga yung luto ng pagmamahal dahil puso. Pero vegetable ang marami dito. Ayan, radish. Tapos meron tayong bawang, sibuyas, bay leaf. Ayan. Tapos meron tayong sili. O, di ba? Favorite natin yan, maanghang eh. Tapos hiniwa ko lang yung puso. Ayan. Kumain kayo nito para lagi kayong may pagmamahal. Tapos gisa na natin sa aswete oil. Ayan. O, di ba? Pulang-pula. Parang may regla. Kaya hindi ka makaisa. Ayan. Pagmamahal na lang. Luto na natin yung pagmamahal mo. O, di ba? Haluin lang natin yan mga kasarap. Oh. Tapos, lay, mayroon pala tayo dito suka. Oh. Tapos, lagay na natin yung carrots natin. Tsaka yung radish natin. Tapos, lagay na natin ang sili. Ayan na. Haluin na natin yan. Tapos, antayin lang natin siyang mag-reduct ba yung sauce niya. Diba? Tapos, haluin na natin. No. Malapit na siya. Kakain naman tayo mga kasarap. Oh, nakikita nyo, nagre-reduct na ang sauce niya. Oh. Diba mga kasarap? Ayan na, finish na. Kakain na tayo. Paano yan mga kasarap? Gutom na talaga ako. Salamat!